Ito talaga ang masarap na ulam kapag naumay ka sa kaliwat kanan na handaan nung nakaraang Pasko. Masarap talaga nito kumain lalo na kapag ikaw ay nakakamay lang. Una ko nang hinanda itong tatlong butil ng bawang at ginayat ko lang yan ng maliliit. At sinunod ko na rin hiwain itong isang pirasong sibuyas. At itong apat na kamatis. Mas maraming kamatis kasi mas masarap. Mas maganda pag hinog na hinog na yung kamatis na ilalagay natin dito. Kapag nahiwa na lahat ng ingredients, itabi na muna natin ito. Next naman, meron akong tuyo dito na binili ko dito sa tindahan sa amin. Masarap sana yung bisugo na tuyo kaso hindi available dito sa amin ngayon. Kaya ito na lang, masarap din naman ito. Next naman, iprito na natin ito. At dito rin sa kawaling pinagprituhan, binawasan ko lang yung mantika at dito na rin tayo magigisa. Una ko na nilagay dyan yung bawang at next naman itong ating sibuyas. Pag bumango na yung sibuyas at naging translucent na ito, ilagay na natin yung ating mga kamatis. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa lumabas yung juice talaga nito. Naglagay na din ako dyan ng mga pampalasa gaya ng asin, paminta at konting asukal para magbalance lang yung lasa. Kapag may iba pa kayong ilalagay na mga pampalasa ay okay din yun. Gaya ng mga magic sarap or kung ano man yung pampalasa na gusto nyo. Tinakpan ko lang ito para madaling maluto yung ating kamatis. At huwag nyo rin kalimutan tikman para makadagdag pa kayo kung ano pa yung kulang na lasa. At kapag okay na nga ay lagay ko na dito yung itlog. Dalawang itlog pala yung ginamit ko dito. Grabe ang bango-bango na at nakakagutom na. Amoy tuyo na nga yung buong bahay pero okay lang yun kasi ang bango-bango naman talaga ng tuyo. Kapag okay na yung itlog ay pinatong ko na rin itong tuyo. Depende po sa inyo kung medyo durog pa yung itlog na ihalo nyo. At tara, kain na tayo. Meron pala ako dyan sausawan, yung suka na nilagyan ko ng sili. At tara, kain na tayo. Ito talaga yung pagkain na pag naumay ka pagkatapos ng handaan, ang sarap-sarap talaga nito kainin. Pero kahit hindi naman pagkatapos ng handaan, ano, masarap talaga kumain nito tapos nakakamay. Amo lang na, madamo nga salamat sa paglantaw. And see you on my next one. Bye!